Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., agad na nagpadala ng tauhan ang iba't ibang ahensya at hanay ng pamahalaan sa Cebu. Ito'y para tumulong sa mga naapektuhan ng magnitude 6.9 na lindol. Ang buong detalye sa report ni Jap Regala.
Agad na idineploy ng Philippine Coast Guard ang BRP Teresa Magbanua patungong Cebu para maghatid ng tulong medikal sa mga residenteng malubhang tinamaan ng magnitude 6.9 na lindol. Ito'y alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na agarang paghahatid ng tulong sa mga naapektuhan ng sakuna. Lulan ang mga doktor, nurse at iba pang medical personnel at emergency equipment, naglayag ang barko diretso sa mga nangangailangang lugar. Kasunod niyan, walong Coast Guard K9 units ang nagtungo sa Cebu para tumulong sa kasalukuyang search, rescue and retrieval operations. Ipinadala rin ng Coast Guard District Central Visayas ang BRP Sindangan sa Northern Cebu, dala ang Disaster Response Groups o DRG teams, medical personnel, search and rescue dogs at mga food packs para sa mga apektadong residente. Nagpaalala rin ang local government units na maging mapagmatyag at maging handa sa mga aftershocks. Maaari ring tumawag sa mga sumusunod na numero para sa anumang emergency. Ongoing din ang search and rescue missions ng Philippine Army 53rd Engineer Brigade sa Central Visayas Region kasabay ng pagbibigay ng paunang lunas para sa mga sugatang individual. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.